For today's video, mga idol, diyan na punta karon diri magsamok-samok ug magsaba-saba sa inyong Facebook. Magbag-vlog na punta, mga choy. Tungod kay adlaw sa ting trabaho karon, mga choy, diyan na pu'y nangagas diri napita, mga choy. Ug sa dili pa nato sugdan ni atong trabaho, mag-andam tag mga tools para dili kay ta mahasol. Ato ning iplastar og klaro kay usahay ra malipat ra magitag punit ani atong mga tools, mga choy. Kay nangagas diri sa manhole diri sa lantern space, mga choy. Ug sa dili pa nato sugdan ni atong pagsaba-saba diri sa inyong Facebook, mga choy. Kalimot sa pag-follow ug like ug share sa atong banha kayo diri nga baba, mga choy. Nga ato ding trabaho karon diri dapita kay atong ipamangtangon yung mga bolt nga mga luag na. Kay mao hinungdan ani pagpangagas ani sipon ani mga ilonga. Aw, ilonga man lang gani kay high-tech niya ang gamit nato nga tools, mga choy. Dili na kay ta maluya ug mahasol pagtrabaho ani atong manhole. Atong limpyuhan ang gasket ug atong pahiran og grasa para sigurado nga dili gini muliking ni atong trabaho. Kay nga daot og nga lost naman inyong mga utok aw ang bolt di ay sumupalit ta karon diri sa among City Hardware. Na nakamayo dinhi among hardware, mga choy, kay ikaw mo pili ug bukuha sa imong paliton. Ang nakapamayo pa ani kay kung sipet na imong pagpalit, pwede nimo ibalik. Ikaw ra si mo balik sa among hardware. Murag langan naman kay atong trabaho, muna atong pagpasan ug fast forward ni atong video. May na lang gani kay gitabangan ko ni Kuya Nambang, aw ni Nambang di ay. Kini mga orasa, nagpalumbaan na namin duha kung kinsay paspas sa mua mo taod og manhole. Paspasan gyud na mo human ni among trabaho kay perti ra bagyo inita ning lugar. Tungod sa kapaspas sa mong lihok karon, hinaut unta nga man liking aning trabaho ah. Paspas gyud ni among lihok, mga choy, kay nakapas forward mo gyud ning video ha. Sa dili pa nato human na atong trabaho, mangusguso sa ta diri sa workshop kuno kung sa ilang mga trabaho. Bitaw mapabugnaw sa tagamay diri sa workshop na magudri ang hangin. Eyes on the board, mga choy. Ang gitrabaho sa atong third engineer karon kay ang distillate pump. Ug siyempre para di ka mosikpat sa mong trabaho, mutan-aw ka og manual. Kaya mo pagpakahiro para di mo maipit o madaot ang inyong trabaho. Kay kung masipit ka sa imong trabaho, makadawat ka og flight details pauli sa inyo. Pero siyempre, mga idol, di pud magpalupig ni atong Iron Man. Sa wala makaila, siya daya among Peter dinhi sa barko. Mao ni ang klase nga tao ug buntag dili yung makitaan ang iyang nawong. Para safety imong trabaho, always wear your safety mask. Ani mga oras ha, piti na nakong uhawa. May na lang gani kay naay may giturid diri sa barko. Muinom sa ko para may power na pud ko sunod na akong trabaho. Kung iyong makita, mga choy, piti na nakong uhawa karong mga oras ha. Ug sunod na to nga trabaho, kaning return sa fuel pump nga nag-agas na. Ako na labi ang taon ni gibutkan ug estupa. Para pag underway na to, dili ta masud ug babalaka. Kay maglawig ra ba ta sa mga loud nya wa tay makita nga mga isla. Ang ato siguraduhon ug giretify ang mga leaking sa atong mga makinarya. Mao nga Julits to the rescue na pud ta, mga choy. Ato na ni fast forward ang atong video para madali ning trabaho ah. Kay kani man yung mga orasa, piti na gyud akong singuta. Kay pirti magong inita ning dapita. Kaya atong agwantahon ning kainit ug kauhaw karong mga orasa. Kaya ang ato nga mahuman ning trabaho ah para wala tay problema sa panahon nga mo underway na ta. Ug ang sunod natong trabaho ning adlaw, ang sight glass na pud sa fuel pump nga nabuta na. Aw, nabulit na dahil sa hugaw. Mao nga siyempre, Julits to the limpyo. Mao din akong katulong nga project kaning adlaw. Mao nga karon among main engine pirti na gyud gupaha kay gipagkupahan na magyumayo ni Nambang. Kay kinahanglan mo gyud masunod ang color coding sa mga linyada. Mao nga mo first engineer naglantaw sa iyang makina, pirti gyud niyang lipaya. Sa dihang na niya alarma mo ni gibuhat ng mga tawhana. Mao nga karon, magpaso na ta. Ayaw kalimot pag-like ug share sa atong video, mga idol.